Hindi ko naman akalain na hindi ko rin inaasahan.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Sa pagpapatuloy ng kanilang istorya ay pumunta sila sa napakagandang tanawin. May nakita pa nga silang beach doon kaya bumaba muna sila at nag-usap ng konti. Pagtapos naman nun ay umakyat sila dito at may binigay naman si Kuya Roel sa kanya na mukhang flower. Kaya naman sobra itong na-appreciate ni Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Bakit?
Grabe at napakaganda ng tanawin doon. Talagang nagkaroon ng napakaganda at hindi malilimutang bonding ang dalawa. Tuwang-tuwa rin si Miss Reychelle sapagkat pinapasaya talaga siya ni Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Bakit di na lang?
Pagkatapos naman noon ay nagkaroon sila ng change location at in-interview sila muli ni Kalingap Rab. Habang mag-i-interview sila ay kitang-kita na napakasaya ng dalawa sapagkat napakaganda ng tanawin doon at napakasaya ng kanilang maging bonding.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Bakit di
Na lang totohanin ang lahat.
Nang ini-interview na sila ni Kalingap Rab ay unang binahagi ni Kalingap Rab sa mga manonood na tinutulungan daw nila si Miss Reychelle. At malapit na rin daw matapos ang pabahay nila para kay Miss Reychelle at sa kanyang pamilya. Tuwang-tuwa naman si Miss Reychelle sapagkat sa wakas ay magkakaroon na sila ng bago at komportable na bahay. Kaya todo ang pasasalamat nila kay Kalingap Rab at sa team nito.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Ibinahagi din ni Kalingap Rab na meron din pala silang binigay kay Miss Reychelle na scholarship para sa kanyang pag-aaral. Kaya naman talagang dapat pagbutihin ni Miss Reychelle ang kanyang pag-aaral at matapos niya ito nang sa ganon ay matulungan niya ang kanyang papa at ang kanilang buong pamilya. Napakaswerte daw talaga ni Miss Reychelle sapagkat todo suporta ang Kalingap Rab sa kanyang pamilya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Ibinahagi din ni Kalingap Rab na ang pagiging love team ni Miss Reychelle and Kuya Roel ay talagang pang good vibes lamang muna at para lang ito sa mga manonood na sumasabaybay sa kanila upang mapakilig at mapatawa ang mga viewers. Hindi pa daw talaga pwede mag-boyfriend si Miss Reychelle o maligawan sapagkat minor de edad pa ito at nag-aaral pa. Priority din ni Miss Reychelle ang kanyang pag-aaral kaya sana daw ay maintindihan ng ibang mga viewers na talagang pang good vibes lang muna ang kanilang pagsasama ni Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, Ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Nakwento din ni Kalingap Rab na si Kuya Roel ay talagang katiwa-tiwala naman talaga, sapagkat alam ni Kuya Roel ang limitasyon niya sa pagiging love team nila ni Miss Reychelle na talagang pang good vibes lamang muna ito at sana wala munang seryosohan na magaganap sapagkat minor pa nga si Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulungan.
Pagtapos noon ay kinamusta ni Kalingap Rab ang napakagandang si Miss Reychelle. Sabi naman ni Miss Reychelle ay okay lamang siya. Tinanong din ni Kalingap Rab kung okay lang ba daw ang kanyang papa, ang kanyang mga kapatid at ang buong pamilya nila. Sumagot naman si Miss Reychelle at sinabi niya na opo, okay na okay lamang sila.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Next naman na tinanong ni Kalingap Rab kung kamusta naman ang pag-aaral ni Miss Reychelle. Sabi niya, "O Reychelle, kamusta na ba yung pag-aaral mo? Hindi ba nakakasagabal si Roel?" Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabi niyang, "Hindi naman po kasi alam ko naman po yung priorities ko and alam ko po na talagang kailangan ko magtapos at pagbutihin yung pag-aaral ko. Kaya naman, hindi naman po siya nakakasagabal kasi alam ko naman po kung hanggang saan lang po kami." Kinilig naman si Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Tinanong din ni Kalingap Rab kung naniniwala na daw ba si Miss Reychelle na crush daw siya ni Kuya Roel sa totoong buhay. Sabi niya naman ay, Sorry po kasi hindi pa rin ako naniniwala eh. Kasi dati may experience po ako na ganyan na sinabi ng crush ko, crush din po pala ako tapos hindi naman pala totoo. Kaya may trust issues po ako. Natawa naman si Kuya Roel at naintindihan din ito ni Kuya Roel na hindi madaling kunin ang tiwala ni Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right?
Sabi naman ni Kalingap Rab kay Kuya Roel ay, paano yan Roel, hindi pala naniniwala sa'yo muna si Reychelle. Sumagot naman si Kuya Roel at sabing, okay lang po yun, naiintindihan ko naman na may mga tao talagang may trust issues. At para mapatunayan ko sa kanya na talagang totoong gusto ko siya, ay mananatili lang po ako sa tabi niya at irerespeto ko rin po siya pati yung pamilya niya. Di po ako titigil na magpakita ng mga magagandang bagay para malaman niya na talagang totoo yung nararamdaman ko. Kinilig naman si Miss Reychelle. Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa panonood. Bye!